Ang pamahalaang panlalawigan ng Bulacan ay nagsagawa sa ikalawang pagkakataon ng Sineliksik Module, Pagsasanay sa Pamana, kung saan ang mga module ay tumutuon sa mga makasaysayang Istraktura ng Bulacan na dinaluhan ng mga guro sa araling panlipunan, module writers, layout artist at ilustrador.
Lubos yung aking pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan, sa pangunguna ng ating Governor Daniel Fernando, sa opportunity para magsulat ng isang module na makatutulong para sa ating mga mag-aaral na pahalagahan yung ating mga pamanang istruktura.
Nagpapasalamat ako sa ating gobernador sa proyektong ito. Talagang mahuhusay ang mga naipalabas natin na module nung nakaraan sa Bayani at ngayon naman ay ang Pamana module.
Makakaasa po kayo na sa ating pong dakilang lalawigan ng Bulacan ay patuloy nating lilinangin, patuloy nating hahabihin, patuloy nating gagawain ang mga bagay na magpapamana sa ating mayaman na kultura.